Nailagay ko na yung signage na pinagawa ko kanina sa bayan. Ayan, brown egg for sale. Ayan, ito yung isa. At papakita ko rin sa inyo yung kung saan nakalagay yung isa pa na signage. Siyempre para malaman nila na nagbibenta na tayo ng itlog na brown. So nandito mga kanoypi. Ayan. Dito ko na lang nilagay. <laughs> Kitang-kita naman yan eh. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. <laughs> Nandito tayo ngayon sa AGL at pangalawa ako sa pila. Pero nakapagkarga na yung isa. Andun. Kaya tayo na yung magkakarga ngayon mga kanoypi. Mag-aantay ng pasahero. Bali nga pala, bakasyon na ng mga estudyante ngayon. So kukunti na yung magiging pasahero namin dito sa AGL. Ayan, pero kailangan pa rin natin na na mamasada araw-araw para may pang-allowance tayo mga kanoypi. Tiyagaan lang talaga. Ayan, dumating na si Paring Doray.
Good morning, Kanoypi!
Ayun oh.
Pasada na naman tayo.
As usual.
Kailangan, pag di nagpasada, walang kakainin.
Ayun oh.
Ganun talaga ang buhay.
Ayan.
Pagsipag.
Narinig niyo naman yung sinabi ni Paring Doray. <laughs> Kailangan araw-araw na mamasada. Kung di ka mamasada, wala na. <laughs> Wala nang kakainin. So, antay-antay tayo ng pasahero natin ngayon mga kanoypi. Ayan, may binamano na tayo mga kanoypi kahit papano. Saan to? Saan natin? Lyceum. Alright. May buhay na mano na tayo. 20 pesos mga kanoypi. Let's go, let's go. Balik tayo ng AGL.
Ayan, karga natin si ante. Ah, ang ko napansin. <laughs>
Tataya pa nagpaypayapay. Bigbig mapi tricycle ko.
Eh, kadoya dyan tayo.
Ah? Lako.
Ah. Ito eh.
Salamat ah.
Ang baryan. Thank you, tay. Ayan mga kanoypi, buti na lang binigyan tayo ng 100 ni ante talaga, ang bait. Ayan, pangalawang pasahero ko pa lang si ante, mga kanoypi. Kumita na tayo ng 120 sa dalawang pasahero natin. Ang bait talaga ni ante. Bili tayo ng sampagita mga kanoypi para pampaswerte. Manungal daw di ka naglako niya. Oo. Thank you. Ayan. Ayan, nakabili na tayo ng bulaklak mga kanoypi. Sampagita. Para ano? Para pampaswerte. Tara.
Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na naman natin yung pasahero natin galing EGL. At kumita tayo ng 50 pesos ulit. Alright, tuloy-tuloy pa rin tayo mga kanoypi. Guys, M. Thank you. Ayan mga kanoypi, another 50 pesos na naman yung kinita natin. Bale yung one way natin, kumita tayo doon ng 70 pesos. Kasi yung isa bumaba doon sa SM. Ayan. Hanap ulit ng panibago mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, namalengke tayo ng ano, paninda ni Mrs. Ayan. Alak, sigarilyo, at mga dilata. So ayos na mga kanoypi. Pabili na tayo. Bale, bibili na lang ako doon ng lutong ulam sa karinderya. Ayan mga kanoypi, ito na yung ano, yung ulam namin pananghalian. Bale, nagpagawa nga pala ako ng ano, ayan, signage natin. Brown egg for sale. Ayan. Dalawang coupon yan mga kanoypi. Tip ko na lang mamaya sa karton. So yan mga kanoypi, nailagay ko na yung signage na pinagawa ko kanina sa bayan. Ayan, brown egg for sale. Ayan, ito yung isa. At papakita ko rin sa inyo yung kung saan nakalagay yung isa pa na signage. Siyempre para malaman nila na nagbibenta na tayo ng itlog na brown.
So nandito mga kanoypi. Ayan. Dito ko na lang nilagay. <laughs> Kitang-kita naman yan eh. No. Alright. Ayos na. Ayan mga kanoypi. Tapos na akong nag-asikaso dito sa aking mga alagang manok. Nakapagpakain at nakapagpalit na rin ng inumin nila. Bali, ipapakita ko nga pala yung ano, yung mga itlog ng Dekalb Brown mga kanoypi. Ayan. Ito na mga kanoypi. Ayan. So, kung sinong gustong bumili ng itlog, bali 6 pesos na lang yung isang kwan, yung maliliit. Maliliit pa lang kasi itong mga to mga kanoypi. Ayan. Small, medium, large na to. Oh, yan. Yan yung presyo natin. Sa mga maliliit, sa 6, sa medium, 8. Pero pag dito lang sa ano, sa tindahan. Pero kung isang tray, oh, pwede nating ibigay yan ng ano, 180, 190, ganyan. Ayan. Kasi umpisa na talaga na mangitlog yung ano, yung mga Dekalb Brown ko mga kanoypi. Dire-diretso na yan. Kasi pinapakain ko sila ng ano, ng layer feeds. Ayan. So, yung unang ginamit kong layer feeds, yung Pure Blend na layer feeds. Ayan. Nag-umpisa sila na ng itlog. Pero kahapon, bumili ako ng ano, panibagong layer feeds, yung Sari Manok. Yun din kasi yung nakikita ko sa YouTube na ginagamit ng ibang nagpa-farm ng ganito. Mga Rhode Island, mga Dekalb Brown, yung Sari Manok yung ginagamit nila. So kahapon, bumili din ako ng 3 kilo. Ayan yung pinakain ko ngayong araw na to <laughs> mga kanoypi. So yan, tapos na tayo sa mga manok natin. At magsasakada ako ng soft drinks paninda ni Mrs. Bali ito, tatlong malalaki, dalawang maliliit, isang red horse. Ayan yung sasakada natin ngayon sa Kamanang. Punta na natin to kay Mia. Kulang pala ng dalawang bote. Ayan mga kanoypi.
Ayan, malapit na tayo sa pagsasakadaan natin mga kanoypi. Sana meron lahat ito. Pasok muna tayo doon sa loob. Ayan, ito na. Tayin pa natin yung dalawang case mga kanoypi. Isang maliliit na RC at isang Red Horse. Okay na mga kanoypi. Kompleto na lahat ng ano, sinakada natin. Ma! Ne! Ito na. Balik na tayo sa pamamasada mga kanoypi. Nagpalit na rin ako ng damit. Basang-basa ng pawis. Okay. Sana makahabol pa tayo. No? Right.
Thank you, boss, ah. Vlogger ka magayan, boss, ya. Kaya ko man dyan yung motor ko.
Hindi ti type ni boss na
Ano ti?
Mata Noypi Vlog, sir. Noypi Vlog. Wait.
Ate, boss, eh, kami lang tayo subscribe.
Wait. Shoutout kayo na, sir.
Ay, na, boss, ah.
<laughs>
Shout out!
Shout out, boss. <laughs> Kating valor na nila, boss.
Wen, sir. Nakaisana ko lang.
Ah, tayo sa
Ayan, mga kanoypi. Punta tayo dito sa ano, sa PGL. Sana walang tricycle dyan. Hello, madam.
Dito tayo mag-aantay ng pasahero mga kanoypi. Ang daming tricycle dyan sa highway. Buti na lang walang ano, wala tayong nadatnan dito na tricycle. Ayan, dito tayo magantay mga kanoypi. Anong oras pa naman mga kanoypi? 1:33 ng tanghali. You see you. Guri ti pasahero sa
Kaya, grabe pudo na kayo.
Supay sir. You see you. Thank you sir. Ayan mga kanoypi, another 100. Buti na lang nakuha pa natin si sir doon sa EGL. Good pay yun mga kanoypi. Ayan, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. May tumawag sa atin. Saan kaya to? Antay! Papanandan tay!
Kami pwede pa, Kuya Plaza.
Ay.
Wala akong gagamgaman na eh.
Kain na lang laylay na ko ba dagito yung mga laylayan.
Sige.
Dato ti kaanusan nga driver. Eh, oray na to'y papapanap ni kinapaklan kini amo. So na ti yan. Agugod na kita eh.
Ay, tulukay.
Why?
Kamantiles.
Ay, kami
Sara, sukatan na. Awang karganan na, awang kay ninamay. Sige.
Ayan, nandito na. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 150 dun sa ano, sa pasahero natin na galing EGL. Ayan, 150 yung binigay. Ayos. Kahit papaano nakakahabol mga kanoypi. Malambot yung gulong ni Mia mga kanoypi. Harap sa kalikod. Kaya kailangan kong bumbahan. Dito naman yung ingko na gamit natin. Ayan. Malambot eh.
Ayan. Pwede na mga kanoypi. Tapos sa likod, bandin natin to. 50 din. Thank you, thank you so much kay Sir Winston Duran dahil dito. Kahit saan pwede akong magbomba. Magpahangin ng gulong. Grabe, ang init. <laughs> Wen, kabit ko lang ata eh. May pasaheros daw mga kanoypi. Ayan. Alright mga kanoypi. Ayos na. Tara. Bayawas.
Wala pati paghawak.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman sila ng 70 pesos. Pwede na yon.